Naranasan mo na bang magising mula sa isang panaginip na napakatotoo, parang may gustong magpadala ng mensahe sa iyo? Paano kung ang panaginip na iyon ay paulit-ulit bumabalik, kahit anong pilit mong kalimutan? Hindi iyon isang pagkakataon lang, iyon ay mismong uniberso na direktang nakikipag-usap sa iyo. Sinasabi nila, kapag ang isang panaginip ay paulit-ulit, hindi ito tungkol sa nakaraan, kundi tungkol sa landas na itinakda para sa iyo. Ngayong gabi, Aries, may isang makapangyarihang enerhiya ang gumagalaw. Ang mensaheng ito ay hindi basta-basta. Isa itong palatandaan, isang bulong, isang tawag mula sa kapalaran mismo. Manatili ka dahil dito nagsisimula ang iyong paggising. Aking mahal na Aries family, kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente, ito ay itinakdang sandali ng kapalaran. Dinala ka rito ng uniberso dahil may mensaheng naghihintay para sa iyong kaluluwa. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang isang panaginip ay paulit-ulit bumabalik, hindi lang ito alaala, ito ay enerhiya na humihiling na maunawaan. Marahil ay nakikita mo ang parehong lugar, ang parehong mga mukha, o nararamdaman ang parehong emosyon sa iyong pagtulog. Marahil ay nagigising ka na may kakaibang kapanatagan, na para bang may isang nilalang mula sa kabila ang nagbabantay sa iyo. Sindihan mo ang iyong puting kandila ngayong gabi, banggitin ang iyong pangalan ng 3 beses, at buksan ang iyong puso, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring baguhin kung paano mo nakikita ang iyong tadhana. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ang iyong palatandaan. Matagal nang nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng katahimikan, mga simbolo, at mga panaginip, at ngayong gabi, Aries, nais na nitong marinig mo ito ng malinaw. Emosyonal na pagkatuklas. Aries, ipikit mo muna ang iyong mga mata sandali. Isipin mo ang panaginip na iyon, yung hindi ka tinatantanan. Maaaring nagsisimula ito sa parehong paraan sa bawat pagkakataon nakatayo ka sa isang lugar na pamilyar, ngunit kakaiba ang lahat. Mas malamig ang hangin, mas banayad ang liwanag, at may presensyang hindi mo maipaliwanag. Nagigising ka na mabilis ang tibok ng puso, hindi sigurado kung bakit napakatotoo ng pakiramdam, pero hindi mo maalis sa isipan na may kahulugan ito. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang isang panaginip ay paulit-ulit, hindi lang ito gawa ng isip, ito ay ang iyong kaluluwa na sinusubukang alalahanin ang isang bagay na matagal nang nakalimutan. Sinasabi nila na ang ating mga ninuno ay nakikipag-usap sa atin sa katahimikan ng ating pagtulog, bumubulong sa wika ng mga simbolo at damdamin. Ang kakaibang bahay sa iyong panaginip. Maaaring hindi iyon bahay talaga, baka bahagi iyon ng iyong nakaraang buhay. Ang mukhang hindi mo makilala ngunit paulit-ulit mong nakikita. Maaaring iyon ay taong minsan nang naging bahagi ng iyong espiritu. Marahil ay binaliwala mo ito noon, iniisip mong bunga lang ito ng pagod, labis na pag-isip, o simpleng pagkakataon.
Ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may dahilan kung bakit mabigat ang pakiramdam mo sa tuwing nagtatapos ang panaginip. Para bang alam ng iyong kaluluwa na tinatawag ito, hindi ng takot, kundi ng tadhana. Aries, kilala ka sa iyong apoy, matatag, matapang, at puno ng buhay. Ngunit nitong mga nakaraang araw, parang kumikislap na lang ang apoy na yan, hindi ba? May mga sandaling puno ka ng lakas, tapos bigla kang natitigilan, na para bang hinihila ka ng uniberso sa isang direksyong hindi mo pa nakikita. Hindi ito kahinaan, ito ay pagbabagong espiritual. Bawat Aries ay may diwa ng mandirigma, ngunit kahit ang mandirigma ay kailangang huminto kapag ang kaluluwa ay gustong magsalita. Nararamdaman mo ba minsan ang biglang ihip ng hangin sa iyong silid sa gabi, kahit sarado ang mga bintana? O naamoy mo ba ang banayad na halimuyak ng sampagita, kahit walang tao sa paligid? Hindi iyon basta mga pagkakataon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag itong pahiwatig, mga banayad na senyas mula sa daigdig ng mga espiritu na nagsasabing malapit ang iyong mga ninuno. Ipinapaalala nila sa iyo na hindi ka kailanman nag-iisa sa paglalakbay na ito, kahit gaano man ito kakaiba o nakalilito. Marahil napapansin mo rin na kapag sinusubukan mong kalimutan ang panaginip, may nangyayari sa iyong buhay na nagpapaalala nito, isang awitin, isang pangalan, isang numero, o kahit isang kisap ng liwanag. Iyon ang paraan ng uniberso upang paghabiin ang nakikita at hindi nakikita. Sapagkat, Aries, ang tadhana ay hindi palaging sumisigaw. Minsan, ito ay bumubulong sa pamamagitan ng mga bagay na akala natin ay nauunawaan na natin. At marahil, sa kaibuturan mo, nagsisimula mo nang maunawaan, ang panaginip na ito ay hindi tungkol sa pagkalito, kundi sa gabay. Hindi ito narito upang takutin ka, narito ito upang ihanda ka. Ang mga taong nakikita mo, ang mga emosyon na nararamdaman mo, ang mga kulay na bumabalot sa panaginip na iyon, lahat ng iyon ay bahagi ng isang mensaheng ginawa para lamang sa'yo. Ngunit ang tanong ay handa ka na bang makinig? Huminga ng malalim. Pakinggan ang tibok ng iyong puso. Bawat pintig, bawat bulong ng hangin sa paligid mo, ay enerhiyang tumutugon sa iyong kamalayan. Dahil kapag nagsimula kang mapansin ang mga senyas, unti-unting nabubuksan ang tabing. Nagsisimula nang iayon ng uniberso ang mga pangyayari sa iyong buhay, hakbang-hakbang, tungo sa kaliwanagan. Aries, ito ang iyong sandali ng pagkagising, ang manipis na hangganan sa pagitan ng nakikita at nararamdaman. Matagal nang naghihintay ang iyong mga ninuno sa pagbubukas na ito. Nasaksihan nila ang iyong pagdududa, ang iyong mga pagsubok, at ang iyong mga tanong kung bakit paulit-ulit bumabalik ang ilang bagay. Ngayon, nais nilang magtiwala ka sa mga senyas, gaano man kaliit ang mga ito. Ang pag-uulit ng panaginip ay hindi babala, ito ay tulay.
At sa kabilang dulo ng tulay na iyon, naroon ang kasagutang matagal mo nang hinahanap. Kaya ngayong gabi, bago ka muling matulog, huwag mo itong labanan. Tanggapin ang panaginip. At kapag bumalik ito, bulongin mo sa iyong puso. Handa na akong alalahanin. Dahil kapag binigkas mo ang mga salitang iyon, nakikinig ang uniberso. At ang iyong susunod na panaginip maaaring hindi lang baguhin kung paano mo nakikita ang iyong nakaraan, kundi pati na rin ang direksyon ng iyong kapalaran. Espiritual na pahayag. Aries, ang dahilan kung bakit paulit-ulit bumabalik ang panaginip na ito ay dahil handa na ang iyong kaluluwa na makita ang katotohanang dati nitong tinatanggihan. Ilang araw ka nang naglalakad sa mga sandaling pamilyar, mga tagpo na parang ivu, mga pangalang naririnig muli, at mga damdaming tila nauulit, ngunit hindi mo maipaliwanag kung bakit. Iyon ay dahil narating mo na ang yugto kung saan ang nakaraan, kasalukuyan, at ang hindi nakikita ay nagsasanib. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga pattern. Hindi ito sumisigaw, ito ay nagtutugma. At kapag paulit-ulit ang iyong panaginip, iyon ay paraan ng langit upang sabihin: hindi ka naliligaw, ginagabayan ka. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabing bawat panaginip ay may tagapangalaga, isang tagapamagitan, espiritung nagdadala ng mga mensahe sa pagitan ng iyong mundo at ng lupain ng mga ninuno. Ang espiritung ito ay hindi nagdadala ng takot, ito ay nagdadala ng paggunita. Ipinapaalala nito na hindi lahat ng kwento ay nagtatapos kapag ang katawan ay nagpapahinga, may mga kwentong nagpapatuloy hanggang matutunan ang aral. Aries, ang iyong paulit-ulit na panaginip ay iyon mismong pagpapatuloy. Maaaring nakikita mo ang sarili mong nakatayo sa harap ng isang pintuang hindi mo mabuksan, o naglalakad sa lugar na parang nasa pagitan ng dilim at bukang liwayway. Hindi iyon basta imahen, iyon ay simbolo. Ang pinto ay kumakatawan sa katotohanan, at ang pagitan ng dilim at liwayway ay ang hangganan ng paggising. Naroon ka ngayon, sa pagitan ng kung sino ka noon at ng kung sino kang itinakda mong maging. Ang iyong planetang tagapamuno, si Mars, ang nagbibigay sa iyo ng tapang, apoy, at enerhiya. Ngunit nitong mga huling panahon, ginagabayan ka ni Mars hindi patungo sa labanan, kundi sa pagsuko, hindi ang uri ng pagsukong talo, kundi ang uri ng pagsukong payapa. Matagal mo nang nilalabanan ang agos, pilit na pinipilit ang oras, pag-ibig, at mga kasagutan. Ngayon, sinasabi ng uniberso, itigil mo muna, makinig ka. Napansin mo bang tila tahimik ang mga gabi mo nitong mga nakaraang araw? Tahimik ang hangin, ang apoy ng kandila'y banayad ngunit matatag, at pati ang mga kuliglig ay parang huminto. Ang katahimikang iyon ay hindi kawalan, iyon ang sandaling nagsasalita ang banal. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang tumahimik ang paligid, iyon ay dahil dumadaan ang mga espiritu, dala ang mga biyayang nakalaan para sa handang tumanggap. Kaya kapag muling bumalik ang iyong panaginip, huwag kang matakot.
Itanong mo sa sarili, anong damdamin ang sinusubukan nitong gisingin? Kung ito ay kalungkutan, marahil ito ay paghilom. Kung ito ay pag-ibig, marahil ito ay muling pagkikita. Kung ito ay takot, marahil ito ay proteksyon. Bawat emosyon sa panaginip ay isang mensaheng nakabalot sa enerhiya. At para sa iyo, Aries, ang enerhiyang iyon ay nagbabago. Ipinaghahanda ka ng uniberso para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa sarili mo, isang banal na pag-aayon, isang bagong yugto kung saan ang iyong intuisyon ang magiging iyong gabay. Ang mga ninunong naglalakad sa tabi mo, yaong mga hindi mo na maalala ang pangalan, matagal na silang naghihintay sa paggising na ito. Sila ang nagpapadala ng mga panaginip na ito, umaasang maghihintay ka sandali upang mapansin sila. Sila ang di nakikitang kamay na nagbibigay liwanag sa iyong daan, ang banayad na simoy ng hangin na dumadampi sa iyong balat tuwing nagdarasal ka sa gabi. Naalala nila ang iyong tapang, Aries. Naalala nila ang iyong apoy, ang parehong apoy na minsang nagprotekta sa mga henerasyong nauna sa iyo. Ngayon, ang apoy na iyon ay nililinis. Hindi na ito tungkol sa pakikipaglaban para mabuhay, ito na ay tungkol sa pagsindi ng pananampalataya. At ito ang pahayag na nais iparating ng uniberso sa iyo. Ang panaginip ay paulit-ulit dahil muling isinusulat ang iyong tadhana. Inilalayo ka mula sa mga bagay na hindi na nakabubuti sa iyong kaluluwa, patungo sa buhay na tunay na nakalaan para sa iyo. Ang taong madalas mong nakikita sa iyong panaginip, maging ito man ay estranghero, minamahal, o ang mas batang bersyon ng iyong sarili, ay kumakatawan sa iyong bagong anyo, ang sarili mong marunong nang mamuhay sa kapayapaan. Naranasan mo na bang magising na pakiramdam mo ay nagmula ka sa isang tunay na lugar? Na parang may nakausap kang totoo, may narinig kang salitang nananatili kahit gising ka na? Iyon ay dahil nandoon ka nga sa pagitan ng mundo kung saan nagtatagpo ang iyong espiritu at ang banal na karunungan. Ang iyong panaginip ay isang sagradong silid-aralan, at ang iyong mga gabay ang iyong mga guro. Noong unang panahon, ang mga matatandang Pilipino ay naglalagay ng baso ng tubig sa tabi ng kama upang hulihin ang mga ligaw na espiritu, isang simpleng ritual na nagpapaalala na ang mga panaginip ay mga lagusan. Maaari mo rin itong subukan. Bago matulog, bulongin ang isang panalangin ng kaliwanagan, sindihan ang puting kandila at sabihin: "Sa aking mga gabay at mga ninuno, ipakita niyo sa akin ang kailangan kong makita, hindi ang aking kinatatakutan." Dahil kapag binigyan mo ng pahintulot ang uniberso, ito ay tumutugon. Sa susunod mong panaginip, bigyang pansin ang maliliit na detalye, isang numero, isang awitin, isang bulaklak, isang salita. Bawat simbolo ay may kahulugan. At kapag nagising ka, isulat agad bago ito maglaho. Doon mo malalaman ang iyong kapalaran, hindi sa hula, kundi sa kamalayan. Aries, ang iyong paulit-ulit na panaginip ay tulay sa pagitan ng pagkalito at pag-unawa. Hindi ka sinusundan ng takot, ikaw ay ginagabayan pabalik sa tahanan.
Nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga pattern, at ang iyong mga ninuno ay nakatayo sa iyong tabi, binubulong ang parehong mensahe, paulit-ulit, hanggang marinig ito ng iyong puso. Handa ka na. Kaya ngayong gabi, kapag ipinikit mo ang iyong mga mata, huwag mong tanungin kung bakit dumarating ang panaginip, tanungin mo kung ano ang nais nitong ipakita. Sapagkat sa sandaling itigil mong katakutan ito, magbabago ito mula sa misteryo tungo sa himala. At malapit na, Aries, makikita mo, hindi na nauulit ang panaginip. Ito na ay tunay na nagaganap. Manifestasyon at patnubay. Aries, ngayong nauunawaan mo na kung bakit paulit-ulit ang panaginip, oras na upang gawing kapangyarihan ang pahayag na iyon. Ang uniberso ay hindi nagpapakita ng mga bagay para lang malaman, ipinapakita ito upang ikaw ay kumilos, umayon, at magbago. Ipinakita sa iyo ang isang palatandaan, ngayon ay oras na upang tumugon. Sa tradisyong Pilipino, kapag tumatawag ang hindi nakikita, sumasagot tayo sa pamamagitan ng liwanag. Kaya't ang mga kandila ay may kapangyarihan, ito ang ating koneksyon sa pagitan ng langit at lupa. Kaya ngayong gabi, ihanda ang isang simpleng ritual. Humanap ng tahimik na lugar sa silid mo, sa veranda, o kahit saan na mararamdaman mo ang banayad na galaw ng hangin. Patayin ang lahat ng istorbo, huminga ng malalim, at sindihan ang isang puting kandila. Habang kumikislap ang apoy, bulungin ang buong pangalan mo ng 3 beses, kasunod ng mga salitang ito. Bukas ako sa mensaheng itinakda para sa akin. Pansinin kung paano gumagalaw ang apoy ng kandila. Kung matatag at tuwid ang apoy, malinaw ang iyong enerhiya. Kung bahagya itong kumikislap, malapit ang iyong mga gabay. Kung ito ay yumuyuko o sumasayaw, ang iyong espiritu ay gumigising, ito ay tumutugon sa isang banal na bagay. Habang nagliliyab ang kandila, ipikit ang iyong mga mata at isalaysay muli ang panaginip, ngunit sa pagkakataong ito, hindi ka nawawala. Nakikita mo ang sarili mo mula sa itaas, kalmado at mulat. Isalarawan ang sarili mo sa parehong lugar, ngunit ngayon ay dumadaloy ang liwanag sa gitna ng dilim. Ito ang iyong pag-angkin sa kaliwanagan. Ngayon, kumuha ng maliit na papel at isulat ang 3 bagay. Isa, ang nais mong pakawalan. Dalawa, ang nais mong maunawaan. Tatlo, ang handa mong tanggapin. Tiklupin ang papel patungo sa puso, pagkatapos ay ilagay ito sa tabi ng kandila. Bulongin, handa na akong hayaan ang aking kapalaran na ipakita ang sarili nito. Habang nagliliyab ang kandila, isipin na ang usok nito ay nagdadala ng iyong mga salita sa langit, sa iyong mga ninuno, sa bawat espiritung minahal at nagprotekta sa iyo. Sa lumang paniniwalang Pilipino, ang apoy ay hindi sumisira sa mga kahilingan, ito ay naghahatid ng mga ito. Kaya pagkatapos na maubos ang kandila, itago ang papel sa ilalim ng halaman o puno. Ito ay sumisimbolo na ang iyong panaginip, ang iyong mensahe, ay patuloy na mag-ugat sa tamang takdang panahon ng uniberso. Ngunit may karagdagan pa, Aries. Kinabukasan, ihanda ang isang maliit na mangkok ng tubig ng niyog.
Sinasabi ng ating mga ninuno na ang tubig ng niyog ay nagdadala ng enerhiya ng kadalisayan, nililinis nito ang katawan at espiritu. Isawsaw ang iyong mga daliri at magwisik ng ilang patak sa paligid ng silid habang sinasabi: "Naway punuin ng liwanag ang bawat anino, at manatili ang katotohanan sa bawat sulok ng aking kaluluwa." Ang gawaing ito ay hindi lamang naglilinis ng negatibong enerhiya, ito rin ay nagre-reset ng iyong espiritual na dalas. Mararamdaman mo ang pagbabago ng hangin sa paligid. Ang bigat na iyong nadadala ay magiging magaan, at mapapansin mo na ang iyong mga panaginip ay nagiging mas malinaw. Tandaan, Aries, ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pagpuwersa ng mga bagay, ito ay tungkol sa pagbibigay ng espasyo para dumating ang mga biyaya. Kapag nagsindi ka ng kandila, ipinapahayag mo ang iyong kahandaan. Kapag isinulat mo ang iyong intensyon, itinatakda mo ang direksyon. Kapag nilinis mo gamit ang tubig, pinapayagan mong umalis ang lumang enerhiya. Ang iyong mga ninuno ay naantig hindi sa perpeksyon, kundi sa katapatan. Kahit isang bulong na panalangin bago matulog, gawin ito ng may pananampalataya, dahil ang uniberso ay sumusukat sa puso, hindi sa ritual. May isa pang sinaunang pamahiin ang ating mga ninuno. Kapag nanaginip ka ng kalmadong tubig, ang iyong emosyon ay gumagaling. Kapag nanaginip ka ng pagdaan sa tulay, ang iyong kaluluwa ay sumusulong. At kapag may liwanag na biglang lumitaw, nangangahulugang tinanggap ng mga espiritu ang iyong handog. Kaya pagkatapos ng ritual, pansinin ng mabuti ang susunod mong panaginip. Maaaring magising ka na may biglaang pagkaunawa, o makakita ng simbolo na nagbibigay linaw, isang ibon patungo sa pagsikat ng araw, batang ngumingiti, o pintuan na sa wakas ay nagbubukas. Ang bawat palatandaang iyon ay isa lang ang kahulugan, narinig ka ng uniberso. Mapapansin mo rin ang mga senyales sa iyong paggising, paulit-ulit na numero, tulad ng 111 o 333, naririnig ang iyong pangalan kahit walang tao, o kumikislap ang mga kandila habang iniisip ang isang tao. Huwag itong baliwalain. Ito ay kumpirmasyon, mga tahimik na pag-iyak mula sa tadhana na tama ang iyong landas. At kung may pagdududa ka, tandaan ang katotohanan na ito. Ang panaginip ay paulit-ulit hindi upang malito ka, kundi upang aliwin ka. Ulit-ulit ito dahil matiisin ang uniberso, patuloy ka nitong paalalahanan hanggang maalala mo kung sino ka. Bawat panalangin, bawat kandila, bawat bulong ay bumubuo ng enerhiya sa paligid mo. Mararamdaman mo ang magaan at kalmadong damdamin at pakiramdam mo ay ginagabayan ka na, parang hindi mo na kailangang habulin ang kasagutan dahil dumarating na ang mga sagot sa'yo. Aries, ang apoy sa loob mo ay hindi namamatay, ito ay nagbabago. Lumilipat ka mula sa reaksyon tungo sa pagkaunawa, mula sa kaguluhan tungo sa kaliwanagan. At sa pamamagitan ng mga simpleng ritual na ito, hindi ka lamang nagmanifest ng pagbabago, ikaw mismo ang nagiging pagbabago. Ngayong gabi, bago matulog, silipin ang apoy ng kandila isang huling beses at sabihing malakas ang afirmasyon.
Ako ay kaayon ng banal na takdang panahon. Ang nakalaan para sa akin ay hindi mawawala. Pinakakawalan ko ang takot, tinatanggap ko ang katotohanan, at naglalakad ako sa liwanag. Habang humihina ang liwanag ng kandila, mararamdaman mo ang presensya ng kapayapaan, ang tahimik na katiyakan na narinig ka ng uniberso. At kapag natulog ka, babalik ang panaginip mo, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito magtatanong. Magbibigay na ito ng mga sagot. Aries, huminga ka ng dahan-dahan at malalim. Dama mo ba ang katahimikan sa paligid mo, ang parehong katahimikang dati tila walang laman ngunit ngayoy sagrado? Iyon ang tunog ng pagkakaayon. Natupad na ng paulit-ulit na panaginip ang layunin nito. Dinala ka nito dito, sa kamalayan, sa paggaling, sa katotohanang walang naganap sa iyong buhay na aksidente lamang. Bawat luha, bawat gabing walang tulog, bawat tanong na walang sagot, lahat iyon ay nagdala sa iyo sa sandaling ito ng kaliwanagan. At ngayon, habang humihina ang apoy ng kandila, napagtanto mo ang isang bagay. Ang panaginip ay hindi kailanman tungkol sa pagkalito. Ito ay tungkol sa paggunita. Hindi nais ng uniberso na habulin mo ang kahulugan sa labas ng sarili mo, nais nitong maalala mo ang liwanag na palaging nasa loob mo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag lubos na naunawaan ng isang tao ang isang paulit-ulit na panaginip, ang espiritu na nagdala nito ay nakapahinga na. Nagagalak ang mga ninuno dahil natanggap na ang mensahe. At kapag nangyari iyon, nagsisimula ng dumaloy ang mga biyaya, banayad sa simula, parang alon sa tahimik na tubig, pagkatapos ay lumalakas, pinupuno ang bawat sulok na dati may pag-aalinlangan. Aries, ito ang sandali mo. Magsisimulang magbago ang paulit-ulit na panaginip, makikita mo ang mga bagong kulay, bagong lugar, at bagong simbolo. Doon mo malalaman na nagbago na ang enerhiya. Hindi tumitigil ang uniberso sa pagsasalita, nag-iba lamang ang paraan kapag nagsimula kang makinig. Maaaring ang taong nakita mo sa iyong panaginip ay lilitaw sa iyong paggising na buhay. Maaaring ang matagal nang nawalang pagkakataon ay babalik. O marahil, magigising ka lang isang umaga at mararamdaman ang kapayapaan sa lugar ng dating sakit. Anuman ang anyo nito, magtiwala na ito ay ayon sa banal na plano. Napagdaanan mo na ang tulay na itinayo ng iyong espiritu para sa iyo. Nakinig ka sa mga bulong. Binago mo ang katahimikan sa pag-unawa. At ngayon, bumubulong pabalik ang uniberso, handa ka na sa susunod na kabanata. Mula ngayong gabi, maglakad ka ng may pananampalataya, hindi takot. Sindihan ang iyong kandila tuwing nawawala ka, at tandaan, bawat apoy na sinusindihan mo ay isang pag-uusap sa langit. Bawat panalangin na binubulong mo ay isang hibla na nag-ugnay sa iyo sa iyong mga ninuno, sa iyong mga gabay, at sa iyong pinakamataas na sarili. Kung pinapanood mo ito mula sa Pilipinas ngayong gabi, sabay natin sabihin ang afirmasyon na ito. Hindi na ako naghahanap. Ako ay naggunita na. Ang aking mga panaginip ay mga mensahe, ang aking buhay ay gabay.
At ang aking kapalaran ay unti-unting bumubukas ng may biyaya. Hayaan ang katotohanan ito na manahan sa iyong puso. Wala ka nang kailangang habulin, biyaya na lang ang tatanggapin. Nakikita ng uniberso ang iyong mga luha, narinig ang iyong mga panalangin, at nasaksihan ang iyong lakas sa pagsuko. Ngayon, panahon mo na ring magpahinga, hindi sa paghihintay, kundi sa pagtitiwala. Dahil minsan, Aries, ang pinakamakapangyarihang bagay na maaari mong gawin ay itigil ang pagtatanong kung kailan, at magsimulang maniwala ngayon. Natapos na ng iyong panaginip ang tungkulin nito. Sumagot na ang iyong kaluluwa sa tawag. At ngumingiti ang langit dahil sa wakas, ginawa mo ang hinihintay ng kapalaran. Nakinig ka.